Ang pertussis o kilala rin bilang whooping cough ay isang seryosong sakit sa respiratory system na dulot ng bakteryang Bordetella pertussis. Ito ay kumakalat sa pamamagitan ng mga droplets na lumalabas kapag umuubo o bumabahing ang isang infected na tao.
No? So pag bumahing ka or umubo, pupunta yung bacteria sa hangin. No? Tapos, yung taong mahahawa, pag na-inhale niya, doon siya mahahawa.
Maaring tamaan ng kahit na sino, lalo na ang mga matatanda at may comorbidities. Pero ang sakit na ito ay pinakamapanganib sa mga sanggol at maaring magdulot ng malubhang sakit at kamatayan sa kanilang edad.
Dapat kasi yung mga bata, meron talaga silang vaccination. Actually, yung DPT na vaccine, as early as 6 weeks, pwede mo na siyang ibigay. Tapos every 4 weeks, monthly, dapat yung booster ibibigay. Sa mga health centers natin, libre po yun, no? So covered po siya sa DOH program. Pag pumunta po yung bata doon, kasama po yun sa primary vaccines na binibigay.
Karaniwan ng mga unang sintomas ay nagsisimula 7 hanggang 10 days mula sa exposure sa bakterya, kasama ang mild fever, runny nose at ubo. Sa mas malalang kaso, ang ubo ay nagiging malupit at may kasamang distinctive na whooping sound. Sa Pampanga, may 12 confirmed cases na ng pertussis as of April 3. Ang nakalulungkot, dalawa sa 12 kumpirmadong kaso ang patay. Pawang sanggol ang mga ito na nasa 1 hanggang 2 buwan pa lamang. Ang problema, pagsampa pa lamang sa 1.5 hanggang 2 buwan bago mabigyan ng bakuna ang bata. Payo ng mga eksperto, umpisahan ang bakuna habang nasa sinapupunan pa ng ina.
Nire-recommend po namin na during the third trimester, as early as 27 weeks until 36 weeks ng pagbubuntis, mabibigyan po ng Tdap vaccine lahat ng mga pregnant woman para yung immunity na madedevelop ni mother mapupunta kay baby. Kasi pagkalabas niya, hindi pa siya pwedeng bigyan ng Tdap vaccine agad eh. So yung magiging immunity niya lang is yung vaccine from the mother and kasama din yung mga tulad ng breast milk ng mother.
Upang maiwasan ang pertussis, maiging magpabakuna at uminom ng mga preventive antibiotics sakaling tamaan ng sakit.
Nila, 3 days nang inuubo, dry cough, dapat dalhin na nila sa ospital. Kasi sabi nga ng Department of Health, hindi naman kagaya ng biglang COVID yan na walang gamot. Ang pertussis, may gamot sa ospital. Parang sabi ni Direktor ng Department of Health, antibiotic lang at kung may lagnat, paracetamol lang. Huwag na nilang patagalin pa ng 5 days kasi para mahabol mo pa yung bata.
At syempre, importante rin na may good hygiene. Takpan ang bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing. At ang madalas na paghugas ng kamay ng sabon at tubig.